Papa, ang gusto niya daw sa birthday niya, invitation. I-invite daw yung mga kaklase niya. Sa bahay daw, sa bahay. <laughs> Hindi pwede yun, Mary. Kasi yung mga bata hindi pinapayagan eh. Sabi daw niya, eh bakit yung sa Jollibee? Yung mga kaklase niya sa Jollibee, pumunta sa Jollibee.
Dahil kasi kasama yung parents nila.
Kasi yun, Jollibee yun, pinupuntahan talaga yun ng mga bata. Pero kapag bahay lang, hindi papayagan. Ano?
Mamaya.
Ano nga, hindi nga sila papayagan yung mga friends mo na pumunta sa ibang bahay. O paano na lang, magbe-birthday ka pa ba sa school kahit tapos na yung birthday mo? Ano bang gusto mo? Bakit mo sa school gustong maghanda?
Because Faye's there.
Ah, si Faye.
Treat me like a rock.
Wait lang! Shh! Dahil lang ba gano'n? Si Faye lang? Dahil gusto mong kumain with Faye? Ganon? Ha?
Yeah.
Ganon?
Yeah. I think that's because my theme is Roblox.
Anong Roblox? Hello Kitty yung Roblox, yung team mo. Ang gulo mo. Tapos ngayon, Roblox.
Dati Roblox eh.
What do you mean? I literally forgot what's my theme, what's my next theme, and I asked Ate Bia, what's my next theme? And she said Hello Kitty, and that actually makes sense because I forgot it was Roblox.
Halika, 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 halika. Bakit gusto mo ulit, magpakain sa school? Bakit gusto mo birthday? Anong reason ulit?
Never gonna answer.
Ano nga? Sige na! Ano nga? Ay. Sige na, ano nga?
But promise you will buy me a chicken nugget.
O sige, o chicken nuggets.
Yeah.
O ano? Ano?
It's because we're going to the beach.
Anong beach? Umayos ka nga ng sagot mo. Umayos ka ng sagot mo.
Actually, I don't know what to answer. What do you say?
Bakit nga gusto mong, dati sabi mo gusto mong mag-birthday sa school? Anong reason?
Because Reza.
Kasi ano?
Because
Because ano?
Because Reza.
Ano?
I said because Reza.
Because ya, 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 ya. <laughs> Bilis na, hindi naiintindihan eh.
Because
Because Faye, ano? Because Faye is...
Mary, Mary, please be serious. I just want to listen to your conversation.
Because...
Because Faye is there.
Ah, pusang gala.